Guys, ipapakita ko sa mga bata itong ano eh. May nakita ako si dyan na ano, ayun, ano, doon. Dumano! Mga, ang ganda ng ano, ng bunga niya. Ayun oh. Uto. Ito la, kinakakan-an? Ano? Ano yan? Kinakakan yan? Ano yan? Ayan guys, kukuha yung mga bata kasi may nakita akong maraming bunga. Hindi ko alam kung kinakain yan. Ayan no? Tingnan nyo guys. Mahamison. Ano yan? Bignay talaga yan? Ah, di pwede palang kainin yan. Ah, kala ko hindi yan kinakain eh. Kinakain daw pala yan, bignay. Lalapitan natin guys. Para makita ko yung mga bata. Kasi kanina, tinikman ko rin naman eh. Masarap. Masarap yung ano eh. Lasa niya, matamis. Ayan. Kukuha sila eh. Ikuha man di ako nindo. Ay, naku na. Ayan oh, kukuha yung mga bata. Gusto kong tikman ulit kasi matamis eh. Nagpapakuha ako sa mga bata.
Mapait ang sasaw.
Dali na. Saro sana.
Masur sakrot man di eh.
Tama na yan. Tama na. Tigka ka nindo? Ah, akala ko kasi ito hindi kinakain. Kinakain daw pala to eh. Umuulan na naman eh. Ayan, titikman ko rin to. <laughs> Nakakuha ako. Oh, tingnan yung bunga. Oh, dami-dami bunga doon. Ito lang ang kinuha namin kasi sayang din naman eh.